So mayong hapon sa uh, atin pong lahat. So nandito po tayo ngayon sa Barangay Batang at uh, meron po ditong isang bata na si Dave, no? Si Dave ang pangalan. Uh, pila ng edad si Ninay?
Lucy.
dose, no? Naa siya'y dako kayo nga samad tungod kay malaki po kanyang sugat at siya po'y hindi masyadong makakalakad. So uh, siya po'y uh, humingi ng uh, kunting tulong, no, para sa uh, pagpagamot ng kanyang sugat kasi medyo malaki. Pakita, pakita tong imong nga kuan pilas.
Pakita ang imong samad.
Ang samad nimo. Yan.
Tanawa oh.
So yan po, malaki po ang kanyang sugat. So baka meron po kayong uh, maitulong kay Dave kasi hindi siya makakalakad. So sige Dave, hi. Hi sa mga followers natin Dave, sa mga viewers natin.
Mm.
Yan. Nahiya si Dave, no? Kasi mahiyain siya at uh, hindi masyadong uh, uh, marunong mag uh, kuan, magsubuano kasi isa siyang tribo.
Mag
So sa atin pong mga followers at sa mga viewers po natin na gusto pong tumulong kay Dave, so tulungan po natin siya. So magandang hapon sa ating lahat.